Mga kalsada sa Tuguegarao lubog sa baha dulot ng shear line.
Lubog sa baha ang ilang kalsada sa Tuguegarao City matapos umapaw ang Ilog Cagayan at Pinakawa- Pinacanauan River bunsod ng walang tigil na pag-ulan na dulot ng shear line. Kabilang sa mga binahang lugar ang Centro ten, Centro eleven, Centro one at Gunnacao Street na patungo sa Pinakawa, Pinacanauan Avenue. Patuloy ang monitoring ng lokal na pamahalaan upang matiyak ang kaligtasan ng mga residente kasama ang iba't ibang ahensya para sa maagap na pagresponde sa anumang emergency na maaaring mangyari. Pinapayuhan ng publiko na iwasan muna ang mga apektadong lugar upang maiwasan ang anumang peligro. Mahigpit din ang paalala na nananatiling updated o na manatiling updated sa lagay ng panahon at sumunod sa mga abiso mula sa otoridad. Sa kabila ng sitwasyon, nananatiling handa ang lokal na pamahalaan upang magbigay ng tulong at suporta sa mga pamilyang apektado ng pagbaha.